Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, pangungulekta po ng barya, kaya ho tayo nandito. Ayan, magandang hapon po sa aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless sa aking mga subscriber. Maraming maraming salamat sa aking mga subscriber. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, kung gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, ayan, anyayaan ko sana kayo at malaking tulong na inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng BSP. Ayan po ang ating pag-uusapan. 10 pesos po, ayan. Ayan, makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan, 10 pesos, nakaharap po sa atin. Siya po ay si Apolinario Mabini. And then, Republika ng Pilipinas, and then year 2020 po ang kanyang year. Pagkatalikod po, makikita ho natin ang kapal-kapal. Ayan. Kung tawagin po ang scientific niya, name niyan ay Madanila Magnifica. And then, bagong selyo ng ating Bangko Sentral. Bago tayo magsimula sa ating talakayin, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines, period Republic 1946 up to date po. Type standard circulation coins years 2017 hanggang 2020. Value nito 10 pesos. Nakapaloob po ito sa NGC series. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel plated steel. Namamagnet po yan. May bigat po itong 8 grams. May haba pong 21, 27 mm. May kapal po naman itong 2.2, 2.5 mm. Hugis po bilog. Orientation niya, middle alignment, number and dash 138688. Reference number KM-302. Ito pong year 2020, ito po ay 5%. Ayan. No selling price pa po ito. Wala pa pong mga ibinababang presyo. Dako ho tayo sa kanyang price. Ayan. Doon sa ating ebay.com, nakikita ho tayo nagbebenta nito ng $6. Meron din tayo nakita doon nagbebenta nito ng $4. May pinakamaliit na bentahan doon ay $3.95. Sa Carousell PH naman tayo dumako. Sa Carousell PH po, may nagbebenta nito ng 150 pesos, and then 350 pesos, and then 300 pesos. Ayan po, nalaglag pa. Ayan lamang po ang aking maibabahagi kanyang presyo po. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe sa lahat and God bless.